Dahil merong mali sa ginagawa mong pag-aahente. Unang-una, hindi inaahente, pinagbabawal ang sino mang fixers ng mga government IDs na mga gumagawa. You're supposed to go there. Dapat ikaw mismo, katawan mo, dala-dala mo at lahat ng mga kailangan. Nandoon ka, pipila ka.
Nila.
Ano yung...
Janica, yung TIN number na ibinigay sa'yo, i-chinek mo na ba yan sa BIR kung legitimate yung number na yan? Kinakabahan ako dyan. Kasi baka magkaloko-loko ka, bayad ka ng bayad ng bawas ng bawas ng withholding taxes sa'yo, pero hindi mo makukuha pag dumating ang araw na magre-retire ka na. Vane, hindi mo masisisi ang dalawang mag-ina. Kasi may kasunduan kayo. Tinanggap mo yung pera nila, may responsibilidad ka. The problem is, alam mo na hindi ka sigurado dun sa kausap mo. Well, may pagkakataon pa para baguhin mo hanap buhay mo. Kasi napapanood tayo sa national television at ang BIR nanonood sa atin, maaaring hanapin kayo. No? Ang akin lamang sa iyo at doon sa mga nakipag-deal kay Vane na nakakuha ng TIN, Tax Identification Number, yung card. Siguruhin ninyo na ang number na nakuha ninyo, i-verify nyo sa BIR kung tama. Josephine and Janica, sana maging aral na ito, no? Pag masyadong madali, huwag kayo magdi-deal sa mga fixers. Miski anong government agencies, kahit ID lang, huwag kayo makipag-deal sa kanila. Malamang-lamang yan, peke. At kung peke yan, sayang ang pera niyo.
Alam nyo, pag kayo ay magiging bagong empleyado ng isang kumpanya, ang kumukuha po ng TIN, kung wala kayong TIN, ay ang employer. Hindi po kayo. Para sa ganun, <laughs> hindi kayo mahihirapan. Ngayon, halimbawa, nagmamadali kayo dahil, or nagmamadali po yung kumpanya dahil kasi magkakaroon na talaga kayo ng sweldo. Madaling-madali po na makakakuha kayo within one day. Ano mangyayari niyan? Tanungin niyo sa employer niyo kung asaan ang RDO niyo. Yun po yung tinatawag na Revenue District Office. Ang Revenue District Office, halimbawa, ako po, nasa Quezon City, District 4 ako. So, yung aming RDO ay nandyan po sa may Fisher Mall dyan sa may Quezon Avenue. At so, ano pong mangyayari doon? Mag-fill up lang po kayo nung tinatawag na Form 1902. Ngayon, kung sakasakaling meron po kayong computer, pwede po yung online. Tapos, scan nyo lang po yung inyong birth certificate. And then, alam nyo, pwede na kayo makakuha ng kopya nun para talagang yun ay legit. Kung sakasakali na talagang gusto nyo makakuha ng tinatawag na PBC ID card, 3 araw talaga yon. At kaya nagtataka po ako bakit papel at ipapalaminate dahil kasi PBC ID na ngayon ang ginagamit.
Wala na pong lamination. Kung talagang sinasabi nyo na gusto nyo magkaroon ng ID, pumila lang kayo, isang araw, tapos yan, marami kayong ID. Sa ganon, hindi kayo magkakaproblema dahil kasi yun po ang lehitimo at serbisyo ng gobyerno binibigay sa inyo.
Kasi government form yan.
Yun lang.
Kailangan sa lahat ng mga government agencies na alam ko, personal dapat na ikaw ang kumuha, Ma'am Josephine and your daughter, personal na ikaw ang kumuha, picture mo. Kung minsan nga hindi pwede magdala ng picture eh. Meron silang sariling camera na kumukuha ng picture para siguradong ikaw yun. At saka thumb mark. Ngayon, kung hindi nangyari yan, eh talagang kaduda-duda kung legal yan. Kung ginamit ang pangalan mo sa ID na yan, nilagay ang pangalan or worse, kinopya yung signature mo. At pinapa-up, kasi kung minsan sa mga ID o sa mga forms na yan na fini-fill up, I personally appeared and I attest to the fact. Ibig sabihin, nag-appear ka doon at sinasabi mo sa mga application form na nagsiswear ka o nagsusumpa ka ng lahat ng linagay doon sa application form ay totoo. Ngayon, kung hindi ikaw ang gumawa nun, ang mga kasangkot dyan ay pwedeng kasuhan ng falsification of public document or forgery. Dalawa yon, falsification of or forgery. Anong ibig sabihin nun? Falsification sa batas natin, eh, imprisonment yan. 6 months, 6 months to 2 years. Kulong yan ng 6 months to 2 years. Hindi lang ikaw, Bane, hindi lang ikaw, Bane, kasama ka, Josephine. Kasi binigyan mo siya ng karapatan para gawin yung hindi naman tama. At yung fixer o yung kaibigan mo na sabi mo nga nagkasakit, yung tatay kanya hindi niya mabigay, at hindi lang yon. Yung contact ng fixer mo o kaibigan mo sa government agency.